Welcome to K L W P Podcast. Our advice is like fast food, tasty but not always nutritious. Listen for laughs, but consult a professional for real stuff. Listener discretion is advised. Enjoy the chaos.
Welcome back, guys. Andito na naman tayo for another episode ng Kwentuhan Lang, Walang Personalan Podcast. It's Aves. And alam niyo naman, bawat episode, we try to make it entertaining para sa inyo. And today, meron tayong special guest. Nagba-viral sa Facebook, nagba-viral sa TikTok, lahat ng social media. And kilalang kilala siya. Without further ado, i-introduce ko na ang Mima ng Bayan, si Miss Otlum or P J. <laughs> Napakaliwanag niyo po ngayon kahit na bumabagyo sa Pilipinas. <laughs>
Masama man ang panahon, kagagaling lang po namin sa bagyo at talaga namang very devastating. You know, Philippines, as you always knew, is a country who still praise God. So, talaga po, napaka-blessed pa rin ng Pilipinas despite.
Ye- yes po. And thank you talaga po sa pag-unlock niyo sa amin para sa podcast na ito. Alam ko napaka-busy niyo pong person. And you gave us time.
Alam mo kuya, nagpapasalamat din po ako sa inyo dahil napakalaking tulong niyan. Alam niyo po ba, buhat sa pagiging kong homeless o taong kalye, ngayon na may pangalan na po ako, nagmamahal din pala ang buhay kapag may pangalan na, kapag ikaw ay public figure na, may bahay na. Nagbabayad na ako ngayon ng kuryente, bayad na ako ng tubig.
Wow.
Ibig kung hindi po ako magtatrabaho, kung hindi ko po gagawing hectic yung sarili ko, pagmumukha po ako patay gutom sa kalye na naman.
Wow. <laughs>
Dahil ako po'y lola na ngayon, nanganak na po ang misis ng aking uh, panganay.
Congratulations po. Congratulations. Bago po ang lahat, sino po si P J Dela Cruz or mas kilalang Otlum ng Pinas?
Well, si P J Basalio de la Cruz ay nag-iisang anak nila Ginoong Primitivo Lapus de la Cruz at Herminia Cristobal Basalio. Si Bebong Primitivo ay uh, purong taga Pampanga, habang ang aking ina po na si Herminia ay taga Kaingin, Rafael, Bulacan. Ako po ay sinilang sa Kaingin at doon lumaki. Pero dahil nabarkada, palipat-lipat ng school ang lola. Ano, ako po'y gumraduate ng high school sa Saint Augustine College ng Baliwag, Bulacan, isang private school pa din.
<laughs>
And then ako naman po ay magkolehiyo. Pumasok po ako sa Asian College of Science and Technology at ako naman po ay nakatungtong ng second year college undergraduate ng computer science.
Ang dami ko pong napanood na interview nyo and yung mga video. And I could tell po na educated po kayong tao. The way you speak, the way you uh, look po, the way you dress up, it's presentable po. Presentable po talaga.
And I don't dress up too much, you know. I'd rather uh, stay on the status quo.
Yes.
Kailangan presentable ka. The more lesser, uh, yung wala kang masyado abubot, yung simple ka lang, that's the more stunning.
And I saw that uh, episode with Korina Sanchez. Napaka-blooming nyo dun, ah. <laughs> And I like how you explained the gown with the mirrors.
Mukha po akong punong kahoy, hindi po ako blooming doon.
<laughs> Hindi naman, hindi naman.
As in, talagang yung that dry skin, addict, addictus, benedictus.
<laughs>
Alam mo, yung parang pinagkaitan ng landas, talagang ganyan yung itsura. Lalagay talaga. Pero nowadays, I love myself. I love um, all the people who are, uh, you know, saying, Mima, kaya mo yan. We trust you. You have all these talents.
Yes, yes.
And uh, kaya, uh, kaya naman po minahal ko yung sarili ko at mahal ko yung hosting, mag-awit at what. And ito nga po ang nakuha ko dahil sa aking pagiging mapagpakumbaba, napanatili ko ang pagiging mima ng bayan.
And, and it shows po that you're loving yourself right now and you're in a better place po talaga. Next question po, since napakilala nyo na ang sarili nyo sa mga listeners natin tsaka tagapanood, they're curious, saan galing ang OTLUM ng Pilipinas? Like, where did the, the word OTLUM come from?
Multo, as you all know, is a ghost. Pwede siyang lumabas kung saan-saan, pwede siyang lumusot kung saan-saan. And then ako kasi, nawala ng kuryente. Okay, and then nag-trip ako. Ah, nag-make up ako ng walang salamin, nag-ayos sa sarili ko. In a sense na gusto ko manakot. But,
Oh.
oo, <laughs> manakot ng tao. Kaya lumabas ako ngayon na may umpukan mga kabataan nakaupo doon. Imbis na manakot ako, makatakot ako, aba, doon ako unang nag-trending, kuya. Sabi nung ano, nung bibilog, okay, totoo ka ba? Sabi gano'n, nagulat ako, bakit totoo ba ako?
<laughs>
Tapos sabi niya, would, sabi ko, would you mind? Sabi gano'n, with all due respect, syempre. Yung pala, sa hindi ko pagtingin sa salamin, nakamukha ko si Thomas Shelby ng Peaky Blinders. Doon po ako unang nag-trend. Ano po, tinawag po akong Becky Blinders ng Manila. Bago pa po ako naging si Otto.
Wow, Becky Blinders. <laughs>
Sila ang nagtawag na sa akin ng OTLUM dahil buhat sa dilim, lumabas ako. And then, nakita nila, kamukha ko si Peaky. So, ako yung Becky Blinders na OTLUM.
So kayo po ang naging liwanag sa dilim.
<laughs>
Liwanag sa dilim, harapin mo. Yes.
<laughs> Ayun po pala, uh, I've seen the it- other videos, the interviews. Ang galing niyo po magkanta. Do you sing po talaga?
I love to sing. I love performing in front of many people. And, uh, you know, I'm so, so lucky that I've given a chance to do those things that I love most.
Uh-huh.
You know, I had now three movies, indie films, you know, from China Roces, Pio Balbuena, and Awit Gamer.
Yes.
And then, um, I had a hosting stint sa mga piyestahan. And then I sing. Talaga, na-bless ako ni Lord. I'm so, so blessed.
Sana all.
Despite all those kahirapan at uh, paggapang sa lusak ng buhay, <laughs> na-bless tayo na matikman ko yung sarap ulit ng buhay.
Yes. Mm-hmm. Napaka-inspiring talaga. <laughs> Next question po natin is, alam naman natin na marami kang gig ngayon. Tulad na sabi mo, iba't ibang gig sa mga movies, ganyan, sa mga interview. Ano pa yung pinagkakabalahan mo nowadays?
Well, I had a live selling on Hikari where I am as a brand ambassador, yung pampaganda. Sila, kaya nga ako nahiya. Three times a week yon ako pumapasok sa office. And then, uh, ngayon naman, pag araw-araw na ginawa ng Diyos, every Friday or what, wala pa akong pera, syempre, pupunta ako sa mga bar-bar pa rin, nakikiusap ako sa mga friend ko pa din, naaawit ako, magpe-perform ako, para kumita sa malinis na paraan. Yan lagi ang aking uh, ginagawa. So, from house, work, house, work. Mister Diyos ko, Lord, alam niyo ba, sabi ko, buti pa nung ano, hindi ako sikat, nung wala akong pangalan, wala akong gasto. Pero ngayon, Diyos ko kuya, sa totoo lamang, ano, yung pagpapanatili mo pa lang na ikaw ay good looking in front of all the people, buying all those dresses, tapos magpaayos ka lang ng konti, malaking halaga yun.
Nakita ko nga yung mga dresses nyo, laging iba-iba. Meron ba kayong fashion designer or kayo lang yon, taste nyo talaga yon?
Just myself, you know. Kung akala nila hindi ako nag-uulit-ulit, nag-uulit-ulit ako, but mix matching. Mix match ko yung damit. And then, kasi pag ordinaryong araw, kuya, pag nasa bahay lang ako, nagsusuot po ako ng butas-butas na damit, gula-gula nito, damit mukhang basahan. Ganyan. Kasi, pananaw ko sa buhay, kung araw-araw pang Jollibee yung suot mo, pang, pang birthday, hindi mo na alam yung panlakad, hindi mo na alam yung uh, pang araw-araw. So, gano'n, makikita niyo ako sa ordinaryong araw, nakanalilimahin ang itsura, oh. Pero walang amoy. <laughs> Red carpet, kasama ko mga artista, mga sikat, eh talagang makikipagkabugan ako yung tipong susuka ako ng dugo, parang gano'n.
Masasabi ko lang, maganda ho yung taste nyo. Tulad ng sabi nyo, napakasimple pero hindi siya yung parang, tini-, yung parang sobra-sobra. It's simple but elegant.
Yeah, I don't dress overdress. Paglalagay din ng mga koloreto, I don't make na para ka ng ano, clown ka na, parang nagkukuha ka na ng pansin. Kaya sabi nga nila, kuya, kapag nakikita nila ako sa mall, aba, oh, maganda ka pala sa personal. Eh, basher ko na naman ho nagsabi na pangit ako, eh, di ba? <laughs>
Wag pansin ng mga bashers, do you? <laughs>
They're still my family and they, they are still part of my life.
Yes.
If not of them, I wouldn't be here on the stature that I have.
Ito, siguro maraming gustong magtanong nito and curious din. Kamusta ang love life ni Miss OTLUM?
Kuya naman eh. Bukas ang palad ko na ikukwento sa inyo. Bilang si OTLUM, nagmahal po ako. At hindi po lingid sa kaalaman ninyo yung minahal ko. Talagang mahal na mahal ko as in na kaya ko ibigay buhay ko. Pero naghiwalay po kami.
Ay, I'm sorry to hear po. Hindi po planado ito. It's just, uh, kasi ang saya niyo po lagi sa mga video and I was assuming na baka ho yung love life niyo is napaka-fruitful din.
Hindi lahat ng love life ay uh, fruitful. Masasabi ko, ang love life ko ay naging makulay. Makulay in a sense na natuto ako magmahal at ngayon nasaktan.
Mm-hmm.
And alam ko, balang araw, matatanggap ko din to dahil sa pagmamahal namin mga bakla, kami pwede nyo kami maging mga talagang stick to one na kaibigan.
Napakatapang niyo para i-share sa amin ang, ang recent na paghihiwalay.
Hindi ko yata kaya ipagdasal niyo ko, ayoko maloka.
Our prayers are with you and ako po mismo, like, I'm hoping that you find the right one.
Ikaw na lang kaya ang Mister Right ko.
Ikaw nga ba si Mister Right?
<laughs> Di po pwede eh.
Ikaw nga ba love of my Only for you, only for
<laughs> Taken na. <laughs> Pero um, at least your family's there and may bagong buhay na dumating sa family nyo is your apo, di ba?
Kala ko mapuputol na ang lahi ko. Eh, biruin mo, bakla pa ako, partida. So, sabi ko nga, siguro God has a plan for our family, for, uh, for us to uh, stay alive in all the days of the earth.
Yes. Tapos na tayo sa mga serious questions and now we're at, the, it's called the bonus round. Bonus round, so ito ang mga questions na binigay ng mga fans at listeners na alam na i-interviewin kita. Mga comedic questions, mga weird questions, nasa inyo yun kung paano nyo sasagutin or kung gusto nyo sagutin. Ito ho ang unang question ng bonus round. Alam naman namin na napaka-deep ng pag-i-English mo. How deep is your love?
How deep is my love? My love for everyone and for the one I love is such worth dying for.
Wow.
Sana all.
Talaga, kapag mahal kita, tinawag na kitang kuya, tinawag kitang ate, minahal kita bilang kapatid, I can give you my life. Kapag minahal kita, asawa kita, boyfriend kita, I can give you my everything.
Wow.
Kapag ka, ikaw naman ay enemy ko, I can give you my forgiveness. And that is love.
Wow, napakaganda po na sagot niya. <laughs> Ito ho ang second question. Medyo controversial ito para sa lahat ng mga tao and gusto ko lang marinig ang opinion niyo or ang sagot niyo. Ano ang nauna? Itlog o ang manok?
In the Bible it says, and as you can see, when the Noah's Ark is there, it's pair and pairs of animals. Manok muna bago maging itlog.
Galing mo!
Gustong-gusto ko yung sagot niyo kasi hindi kayo nagpaligoy-ligoy, you had an exact answer immediately. Ito ho ang next question. Kapag ba inabutan ka ng siyam-siyam, kailangan ba mag-otso-otso muna?
You don't have to do ocho-ocho when you are siyam, siyam, siyam. Isipin mo na kung ano talaga yung worst case scenario na maaari mangyari sa'yo at tumbukin mo ang pinakamadaling solusyon. O, walang hanap buhay ang lahat. Kaya nga nagpantay ang mayaman at mahirap dahil ang mahirap kahit walang pera, yung mayaman naman hindi makagasta. O, di ba? Pantay. Pero ako, hindi ako nawala ng pag-asa. Humanap ako ng solusyon paano kami kakain. Ginamit ko, hinanap ko ang talento ko at nakita ko marunong akong umawit. Ang ginawa ko, naging ako street entertainer sa buong Roxas Boulevard, Malate hanggang Pasay. Inaawitan ko yung mga taong alam kong merong kakaunting maibibigay para kami mabuhay. At hindi nga po ako nagkamali. Ang talento pinahiram ng Diyos sa atin, ang siya ring nag-aahon sa atin sa kahirapan ng buhay.
Grabe po talaga. Every answer is super inspiring. <laughs> Nasagot niyo yung previous question about yung siyam-siyam otso-otso. Marunong ba kayo mag-otso-otso though?
Teka, ayan. Pasensya na ho kayo, wala akong stand. One, two, three, go! Tayo'y mag-ocho, ocho, ah, ocho, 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 ocho na, ocho, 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 bumumo, mm, ocho, ocho ka. Oh, happy?
So hindi lang po pagkakanta, hindi lang pag-host, hindi lang pag-acting, pati pagsayaw. Kumpleto na po yan. Ang next question is, kung bibigyan mo ng theme song ang buhay mo, anong kanta ito?
Ah, from Walt Disney.
Colors of the Wind. Land on the earth is just a dead thing you can't claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. Think you only people who are people are the people who look and think like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you learn things you never knew, you never knew. Ah, that's the theme song of my life.
And bagay na bagay niyo ang Pocahontas.
Thank you, Kuyang, from the bottom of my heart. Mula sa unos na ito nangyari, talagang hindi ko alam kung saan pupunta. But you are angels sent from above.
Wow. <laughs> Thank you, thank you. Last, ano ho, bago natin tapusin ang podcast na to, what is your message sa mga supporters and bashers mo?
Since day one, I told you, you're not my fans. You're not my followers.
Mm-hmm.
You're not my bashers. You are my family. Ang kasikatan po ay sa lupa lamang. Mas mainam ang mayroong kang kapwa-tao. Madaling magkorting tao, pero ang magpaka-tao ang pinakamahirap gawin. As I've always said, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Followers, fans, bashers, ah, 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 you're my family. I love you from the bottom of my heart and thank you.
Again, thank you so much, Miss Otlum, for spending time with us in this podcast. And hopefully in the future, who knows, diba? Baka mag-guess who kayo ulit. And that would be really fun.
Meron tayong kakikilala mo pa lamang ay parang sampung libong taon na kayong magkakilala. Listen with your heart at hindi ka kailanman mabibigo.
Thank you, thank you. Thank you for your words of wisdom. Thank you sa entertainment.
May God bless us all with good health.
God bless us all and thank you again. Ito po ang Kwentuhan Lang, Walang Personalan Podcast. We'll see you guys next episode. Bye-bye.